What? Good morning mga ka-L L. So ngayong araw, kaya nakasuot ako ng jacket. So pupunta muna kami ng Taguig ng pinsan ko. Kasi namatay yung asawa ng tiyahin namin. Kaya pupunta kami doon, maghatid ng gulay. So habang wala yung pinsan ko, magkakape muna ako.
Wow!
Ito, kape. Habang inaantay ko siya, magkakape muna ako. Kasi galing pa kami Divisoria. Antok, wala pa kaming tulog. Ken. Ito naman yung pandesal. Pandesal habang nagkakape. So nga pala, kaya naka-jacket ako. Magmumotor kaming dalawa. Iwan ko muna yung bike ko si Pico. Kasi medyo malayo-layo at medyo mabigat yung gulay na dala namin. Kaya magmotor muna kami dalawa. Habang inaantay ko yung pinsan ko. So, ay nag-chat na siya. Na nandiyan na siya sa labas ng aming eskinita. Pupuntahan ko na muna siya. Oop.
Welcome to my channel, El Tumlos T V. So ito pala yung motor na aming gagamitin sa aming pagbiyahe, si Blue. So ayan, ready na, magsuot na ako muna ng helmet at kami ay aalis na. Mula dito sa Tondo, sa aming bahay, dadaan muna kami ng Divisoria para kuhain namin yung gulay. Mula sa Divisoria, dumaan kami ng Baclaran papunta sa Magallanes. Di nag-E D S A kami papunta sa Bicutan. Pagdating namin ng Villamor, hindi namin akalain na aakyat pala kami doon sa taas. So napadaan kami sa gitna at kami ay sinita ng mga traffic enforcer. Hindi ko na pinicturan o binidyohan yung pagsita sa amin kasi baka magalit. Kaya kami sinita kasi entrance na daw po yun ng Skyway. Bawal pala yung nakamotor doon. So ayan, pinababa kami sa motor at pinatulak sa amin ang motor. Pinapatay yung makina, patulak pabalik doon sa gilid at sa Villamor exit kami pinaakyat papunta sa Bicutan. So ayan, at nakarating na kami ng Bicutan. Doon kami sa Walter Mart, tumambay muna habang inaantay namin yung kuya ko at ang pamangkin ko na nakamotor din para sabay kami pupunta sa bahay ng tiyahin namin doon sa ba Barangay Bagong Bayan kasi doon nakaburol yung tiyuhin namin.
At pagkatapos niya, ah, pagdating nila ay sabay na kami pumunta doon sa bahay ng tiyahin namin. Hindi na kami nakapag-picture, pati sa bahay ng tiyahin namin, kasama ng tiyahin namin, hindi na kami nakapag-picture pa. Pagkagaling namin ng Bicutan ay pumunta kami sa Laguna, sa Biñan, sa kuya ng pinsan ko. Sumaglit muna kami doon bago kami bumalik ng Maynila, sa Biñan, Laguna. Ito lang ang kuha kong video dahil hindi kami nakapag-video, hindi kami nakapag-picture sa bayan ng Biñan. So ayan, habang tumatakbo yung aming sinasakyan motor, pauwi na kami niyan. Nag-video lang ako kaunti. Ayan ang mga kuha kong video sa bayan ng Biñan, Laguna. Ang laki ng pinagbago. twenty years bago ako nakabalik sa bayan ng Biñan, Laguna. Ang ganda na. Yan no, wala dati yan, yung ganyan. Wala yan noon. Noong two thousand four, nasa Laguna ako. Nasa Biñan, Laguna ako noon nakatira. Habang kami pa uwi, pagdating namin ng Sucat, ay uminom muna kami ng Cobra dahil nakaramdam na kami ng antok dahil nga wala pa kaming tulog dahil galing kami sa Divisoria dahil panggabi ang aming trabaho. So uminom muna kami ng Cobra. Cobra Energy Drink.